Well, I'm Chuck Person. Well, Kai has a chance to be super special. A guy 7'2", as mobile as he is, he can shoot, he can dribble, he can really pass. His IQ is exceptional. And I see him being a star going forward in the NBA for a long time. He's just that special. Nice! And no 7'2" doing that, Coach. When the
Ka-Express, banggaan ng mga halimaw. At posibleng mangyari ngayong August sa FIBA Asia Cup ang pinakamatinding showdown sa Asia, Kai Sotto versus Yang Hansen. Dalawang higante na parehong future ng kani-kanilang bansa, parehong may NBA spotlight, at ngayon, magkasubukan sa isang court. Si Kai Sotto, 7'3", ay nasa yugto ng kanyang career na tinatawag ng mga scouts na make or break. Sa gitna ng injury setbacks, NBA workout frustrations, at national team demands, ang laban na ito kontra China at kay Yang Hansen ay maaaring maging pinakamahalagang audition niya para sa mga NBA scouts na nag-obserba sa FIBA Asia Cup. At sino naman itong si Yang Hansen? Isang 6'1" phenom mula China, 16th overall pick ng 2025 NBA Draft, at kasalukuyang bahagi ng Oklahoma City Thunder. Bata pa lang, naka-prototype na para sa NBA. Mobile, may shooting touch at elite sa pick and roll defense. Pero ngayong posibleng magkaharap sila ni Kai, eto na ang pagkakataon ng ating idol para ipakita na hindi lang China ang may future NBA big, Pilipinas din. Tanong ng buong sambayanan, makakabawi ba si Kai at maipakita sa buong mundo na kaya niyang sumabay sa isang first round NBA pick? O tuluyan na ba siyang maiwan ng generation ng Asian Big Man? Sa kasaysayan ng Gilas Pilipinas, maraming beses na tayong nagharap kontra China. Pero ngayong FIBA Asia Cup 2025, isang laban ang nakatakdang gumulat sa lahat, hindi lang dahil sa rivalry, kundi dahil sa posibilidad ng pagbanggaan ng dalawang Asian Giants, ang 7'3 na si Kai ng Pilipinas at ang 7'1 NBA lottery pick na si Yang Hansen ng China. Isang matchup na inaabangan hindi lang ng mga Pinoy at Chinese fans, kundi pati na rin ng mga NBA scouts na naghahanap ng susunod na international breakout star. Si Kai, na minsan nang umabot sa radar ng NBA sa pamamagitan ng G League Ignite at Summer League stints, ay muling sinusubok ang kanyang landas patungong NBA. Pero ngayong taon, mas mabigat ang pressure, wala na ang novelty, wala na ang potential card. Ang tinitingnan na ngayon ay actual dominance, real-time impact, and consistency against elite-level competition. Kaya't kapag sinasabing last chance, hindi ito drama, ito ay realidad ng isang 23-year-old prospect na kailangang magpakitang gilas sa isang FIBA-level tournament na may global audience.
Sa kabilang banda, si Yang Hansen ay halos kabaligtaran ng naging journey ni Kai. Mula sa youth system ng China, na-develop siya sa loob ng Chinese Basketball Association o CBA, isinabak sa high-level competitions at kalaunan ay napili ng Oklahoma City Thunder bilang 16th overall pick. So ibig sabihin, may guaranteed contract na siya, may sistema na at kasalukuyang bahagi ng isang NBA rebuilding program. Pero dahil sa FIBA release rules, malaki ang posibilidad na ipahiram siya ng OKC sa China sa darating na Asia Cup, kung saan maaari silang magsagupa ni Kai face-to-face, one-on-one. At ito ang dahilan kung bakit may napakalaking timbang ang matchup na to. Kung makakaharap ni Kai si Yang, ito ang magiging pinakamalinaw na sukatan kung nasa NBA level pa talaga siya. Hindi lang dahil parehong matangkad, kundi dahil parehong modern bigs, may shooting, may footwork, may timing, at may role sa pivotal sa team system. Kaya kung si Kai ay kayang tapatan si Yang sa performance, sa hustle at sa impact sa laro, posible muling magbukas ang pinto ng NBA para kay Kai. At sa Gilas, ang ganitong laban ay higit pa sa pride. Ito ay statement game. Kung mananalo kontra China, lalo na kung may dominant performance si Kai, hindi lang ito panalo sa standings, ito ay panalo sa narrative. Hindi lang sa taas magkatapat sina Kai at Yang Hansen. Magkaiba man ng path, pero parehong sinasalamin ng dalawa ang modernong evolution ng Asian big man. Mobile, skillful at may ambisyong sumabay sa global standards ng basketball. Pero paano nga ba magiging matchup ang dalawang ito? At ano ang technical na pagbasa sa kanilang posibleng banggaan? Si Yang Hansen, 7'1" mula China, ay kilalang athletic, fast-twitch defender. Hindi tulad ng isang traditional bigs, kaya niyang makipagsabayan sa guard sa switches, may lateral movement na pang-wing, at may instinct sa weak side help defense. Kaya rin siyang gamitin sa pick and pop dahil meron siyang mid-range jumper at developing three-point shot. Iyan ang dahilan kung bakit nakuha siya ng Oklahoma City Thunder, isang NBA team na kilala sa pag-develop ng high upside international players. Bukod sa taas, ang pinaka-edge ni Yang ay defensive mobility at mental sharpness, bihira sa ganito kalaking player. So ngayon, paano ito i-address ni Kai? Ang advantage ni Kai ay nasa size, wingspan, at offensive variety. Kai stands taller, 7'3", and plays more fluidly sa half-court set. Meron siyang hook shot, face-up jumper at passing instinct sa loob ng shaded area.
Kaya niyang maging focal point ng offense, lalo na sa high-low system ni Coach Tim kung saan siya ang release point ng play. Pero kung gusto niyang patunayan na deserve pa rin siyang mapansin ng NBA, kailangan niyang sabayan ang bilis ni Yang. Kailangan maipakita ni Kai na hindi lang siya towering presence, kundi switchable defender at hindi liability sa pick and roll. Isa pa, kailangan maging mas aggressive si Kai sa boards at rim protection dahil kung may area kung saan maaring daigin siya ni Yang, ito ay ang motor at stamina. Known si Yang sa non-stop energy at hustle plays, kaya kung madominate ni Kai ang tempo, maiiwan sa kanya ang narrative. Hindi rin pwedeng baliwalain ang kahalagahan ng on-ball decisions ni Kai. Kung sa mga past Gilas games ay passive siya minsan, dito kailangan niya maging assertive, pero matalino. Ipakita niya ang kanyang basketball IQ, ability to read help defenders, at ang kanyang NBA-type passing mula sa loob. Sa harap ng Chinese defender na kadalasang focus sa zone pressure, ang playmaking ni Kai mula sa short corner o elbow ay magiging susi. Kung matutuloy ang paghaharap ni Kai at Yang Hansen sa FIBA Asia Cup ngayong August, hindi lang ito simpleng Clash of the Titans, ito ay magiging symbolic showdown ng kasalukuyan at kinabukasan ng Asian basketball. Si Kai, ang una nating idol sa kanyang NBA dream. Si Yang ang latest na nagtagumpay at sa pagitan nila, nakataya ang tanong sino ang tunay na susunod na leader sa Asia sa posisyon ng sentro. Para kay Kai, ang game na ito ay hindi lang tungkol sa Gilas. Ito ang pinakamalinaw na pagkakataon para magpadala ng mensahe sa NBA Scouts na kahit ilang taon na siyang nasa labas ng league radar, kaya pa rin niya makipagsabayan sa isang actual na NBA first round pick. Isang solid performance laban kay Yang ay posibleng magbukas muli ng pinto sa Summer League, training camp invites o maging sa G League expansion teams na laging naghahanap ng height with passing touch. Pero kung mangyari ang kabaligtaran, kung madominate siya ni Yang, kung maipakita ng Chinese squad na lampas na sa atin ang kanilang bagong breed, baka ito na ang tuluyang pagputol ng narrative ni Kai bilang next NBA hope ng bansa. Hindi dahil hindi na siya magaling, kundi dahil dumating na ang bagong henerasyon, mas bata, mas athletic, mas system ready. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.